Hindi matanggap ng maraming overseas Filipino workers ang resulta ng twenty twenty-five midterm elections. Diretso ang kanilang reklamo. May daya daw ang halalan at minagic ang boto nila. Kaya hindi pumasok ang karamihan sa P D P Laban Duterte senatorial slate na kanilang tinangkilik at initiman sa balota. Marami ang nagsasabing mali ang nangyari. Dahil kung block voting ang ginawa nila, bakit marami sa kanilang mga ibinoto ang hindi nakapasok? Sa London, naglabasan ang sama ng loob at pagdududa ng mga O F W na gustong ilabas ang kanilang hinaing. Ilan sa kanila ay tumaas ang kilay sa umano'y hindi makatarungang mga gawain na sinasabing sumisira sa tunay na demokrasya ng bansa.
Hindi, hindi ako kumbinsido. So, I'm really very disappointed sa resulta ng election. So, sana, sana uh, umaasa pa rin ako na sa mga susunod na election ay um, maipakita natin yung or bumoto tayo ng tama at hindi tayo madadaya. So, sa ngayon, naniniwala na ako talaga sa magic. <laughs> It's real magic. So, uh, parang Parang hindi ko alam kung saan sila kumuha ng boto na ganong kalaki.
Masasabi ko na hindi ako kontento sa resulta ng eleksyon. Dahil ini-expect ko po, inaasahan ko na papasok po ang Duterte. So lahat po ng Duterte candidates, inaasahan ko po na makapasok. Lalo na po dahil number one si Senator Bong Go. Kung tayo po ay bumoto kay Senator Bong Go, ang ibig sabihin po niyan, tayo po ay supporter ng mga Duterte. At ang kinampanya po natin sa Duterte supporters is Duterte. Blacks, black voting po tayo sa Duterte.
Imposible rin para kay Doctor Mayeth Montana ang naging resulta dahil todo suporta umano ang lahat ng O F W sa kanila doon.
Um, not really. Uh, medyo, um, kasi ina-expect natin na uh, lahat ng Duterte ay makakapasok. I don't think so. Kasi dito sa U K ay uh, number one ay si Bong Go, number two ay si Bato, number three is Marcoleta. So it is really impossible na um, tatlo yun lang yung makakapasok sa sa ano, Duterte. Um, lahat tayo nagka-campaign, lahat tayo na nag-urge na kailangan bumoto tayo ng straight. So it's, it's really impossible po.
Para sa kanila, papaanong hindi nakapasok ang mga P D P Laban Duterte senatorial slate kung block voting ang ginawa nila?
Yes, I voted straight, uh, yung Duterte. Saka hindi ako naniniwala na tatlo lang sa kanila. Unless, I'm sure, I'm sure na uh, may nangyaring dayaan. So, um, I'm not satisfied with the result of the election. So, ah, gusto ko lang ilabas yung, yung um, saloobin ko. It's my opinion.
Actually po, one hundred percent binoto ko po ang Duterte dito sa United Kingdom. At um, kami po ay tumulong sa pagkampanya din para sa Duterte. At nakikita namin na ang Duterte ay ano, ah, P D P Laban is loved by O F Ws. So, hindi po ako naniniwala na tatlo lang ang nakapasok sa Duterte. Kasi nakikita natin sa O F Ws pa lang, landslide na ang P D P Laban. So, that's really impossible.
Binoto ko po ang uh, Duterte at um, hindi po ako makapaniwala na hindi po nakapasok ang lahat ng ten candidates ng senators for uh, P D P Laban. So, kailangan po nating uh, tingnan kung ano po ang nangyari at buksan natin ang investigasyon. Bakit po hindi nasali sa top twelve ang ibang kandidato ng Duterte?
Hindi po. Hindi po ako kumbinsido. Dahil ah, napakahirap paniwalaan na ah, tatlo lang ang nakakapasok sa Duterte. Ah, lately po, napakaraming supporters ang ano ang P D P. Lalo na dito sa Europe, lalo na sa mga O F W. Um, halos lahat yata, well, let's say ninety percent or ninety-five percent na P D P ah, sa Duterte na kailangan buto, butuhan natin straight.
Me personally, myself, and I heard from somebody as well, na inaasahan nila na kahit anim man lang daw ang nakapasok sa Duterte. So, hindi po kapani-paniwala na tatlo lang ang nakapasok.
Hindi rin nila mawari na bakit nakapasok ang ilang senador na hindi naman nila narinig o sumikat ang pangalan bilang kandidato.
Oh yes, uh, I was surprised na nakapasok si Aquino at saka si Pangilinan. It is really impossible. Maliban lang siguro kung ano, kung kung baka may cheat or or merong lagay doon. But I wasn't really convinced na makakapasok yung dalawa.
Ang alam ko po, ang karamihan sa bumoto sa Duterte ay hindi rin po binoto si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan.
Para sa kanila, kung walang nagawa ang mga dating nakaupo sa pwesto noon, papaano na lang kung babalik pa ito ngayon?
Kung wala silang nagawa noon, I'm sure sa kasalukuyan, wala pa rin silang magagawa. So, ah, isa lang ibig sabihin niya, walang bagong Pilipinas.
Ah, sana nga, kasi matagal na sila sa pwesto at meron silang mga plataforma na ewan ko lang kung yes, nakapa, na, nakapas sila ng ano ng laws, but I hope na ah, meron silang nagawa sa pinapasa nilang By laws. At ah, sana nga naman na itong bagong mga ah, senators na elected ay magkakaroon na ng ah, panibagong ah, batas sa atin na talagang gumagana po.
Wala silang ibang pinagkakatiwalaang may magagawa sa bansa kundi ang mga Duterte senatorial candidates lamang.
Ang mga lumang mga senador ay mayroon na po silang panahon. Nagkaroon na po sila ng time sa kanilang, um, sa kanilang posisyon ng ilang taon. Kailangan na po natin ng pagbabago. We, we need fresh ideas. We need new people in our government. True leaders na mag-implement po ng hindi lamang gumagawa ng batas, kundi mga programa na mararamdaman po natin, mararamdaman ng masa ang kanilang mga batas. So kailangan po natin yung mga leaders na talagang kasama natin, katulad ng mga kandidato ng Duterte.
Kaya panawagan nila sa COMELEC, magkaroon ng manual voting para sa tunay na transparency ng boto ng mga Pilipino.
Dapat talaga may ganun para makita. Kasi I'm not satisfied kasi hindi namin nakita talaga kung i-verify mo yung bawat boto ng mga ah, tao, hindi lumalabas yung, hindi tugma, hindi tugma yung ah, mga lumalabas sa mga binoto namin. So, ah, payag po ako na magkaroon ng man- manual counting ng votes. So, sana mangyari po yon para ma- mapatunayan talaga kung sino talaga yung mga nanalo.
Hindi po ako kumbinsido na halos mga alyansa na kandidato ang nakapasok sa top twelve. Kasi kung titingnan nyo lang po dyan sa mga kampanya, maski walang ayuda ay punong-puno po ang mga supporters ng Duterte. Kaya po, um, parang nakakashock. Nakashock tayo ngayon sa resulta. Parang hindi unbelievable siya. So, if we don't believe that, then we have to open investigation for that.
Naniniwala ang mga botanteng ito na sa pamamagitan ng kanilang boses, matutuldukan ang mga maling gawain ng mga taong walang ibang iniintindi kundi pansariling interes. Umaasa sila na darating ang panahon na mangingibabaw ang tunay na pagbabago at magsisimula ito sa puso at isip ng bawat Pilipino na maninindigan para sa katotohanan. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.